Hello mga Kalingap, uh, paki-support po Arnolfo Buasan. Uh, supportahan po natin siya. Subscribe po. Salamat.
So yan mga kakuya Arnold, at gabi na nga tayo, ginabi na tayo dito sa kaiikot. Ayan, nakita natin si tatay, oh. No, nakikita nyo. Nakahiga na siya sa karton, guys. So lapitan nga natin at kumusta yan ang kanyang kalagayan. So ayan, oh. Hello, tatay. Diyan ka lang natutulog? Ha? Bakit? Wala kang mauwian? Ah. Ah, taga rito ka lang? Ah. Na anong paa mong yan?
Maraming surot sa loob, sa loob, maraming surot po sa loob.
Ah, marami surot. Diabetes, tatay? Kumain ka na?
Barya na lang po, barya na lang.
Ah, bariya. Ah, sige. Ah, ako pala si, ano, Kuya Arnold. Ah, taga rito lang pala si Kuya. Ah, si tatay, oh. Teka, bigyan kita ng ano, pang kape. Ang pangalan mo, tatay? Ano pangalan mo po?
Hinaro, hinaro.
Hinaro, yan. Ah, pasensya mo na yan. Yan lang ang nakayanan ko. <laughs> Tatay Hinaro, dito nakatira sa ano.
Maraming surot po sa, sa loob, maraming surot po.
Ah, ah maraming surot doon. So, kawawa. Paano pag umulan eh? Maanggian ka dyan.
Hindi naman, hindi naman.
Ah, lilipat ka na lang kung saan may ano. Ah, okay. Ano apelyido mo, tatay?
Libunaw. Libunaw.
Libunaw. Ah, si Tatay Hinario, Hinaro. Libunaw. Ah, okay.
Maraming surot po sa loob eh, sa mga upuan doon.
Ah, oo.
Maraming surot.
Buti, ayos ka naman dito. Kahit paano.
Ah.
Ano yan, diabetes yung pa mo?
Di naman, di naman.
Ah, hindi naman. Ah. So, yan guys, si ano, inabutan nga natin dito. At matutulog na si tatay. Pasensya na sa istorbo, tatay.
Oo.
Ah. Nabutan natin dito sa gilid ng ano to, kainan. Sa may malapit seven eleven guys. Ah. Ayan, may tungkod si tatay. Hinaro. Hinaro.
Sir, liwarin mo na ako, tutulog na ako.
Oh, sige, sige, sige. Ayan, matutulog na daw si Tatay Hinaro. Oo. Ayan, maraming salamat, tatay.
Oo, oo.
Okay. So, yun nga guys, at kahit papaano napabutan natin kaunting tulong. Kaya maraming salamat sa mga sumusuporta sa channel Kuya Arnolfo Buasan, no? Oh, ayan. Dito lang siya natutulog sa gilid na to. Kung iyong mapapansin guys. Uh, hirap ng buhay dito. Uh, ayan, matanda na si Tatay Hinaro. So, matutulog na daw siya. So, yan. At kahit papaano, napabutan natin ano, kaunting tulong. Salamat po sa mga like nyo at pag-share ng video ni Kuya Arnolfo Buasan. Ayan. Thank you, thank you very much. So, yan. At may natulungan na naman tayo kahit papaano, kaunting bagay sa ano, sa pag ano ng mga video ni Kuya Arnolfo Buasan na po. So, yan, maraming salamat. Okay. So, ang dami talaga sa atin dito guys na, na naabutan na lang natin, nasa bangketa. Kung saan naabot ng gabi, doon na sila. Dahil wala silang mga matutuluyan. So, marami pa rin ang ano dito, ah, itong walang pamilya na nag-aalaga sa mga katulad ni Tatay Hinaro. So yan, na, pinaunlakan naman tayo kahit pa kaunting ano, ah, itong interview sa kanya, kahit kaunting interview sa kanya para malaman natin ang kanyang katayuan, ano. So yun. Ah, talaga naman ano, ah, sa mga kababayan natin talagang Pilipino, ah, at walang iba talagang itong tumutulong kundi ka po Pilipino, ano? Ano po, mga kababayan natin O F W dyan. At siyempre, at maraming maraming salamat sa mga tulong na mapalawak ang programa ni Kuya Arnolfo Buasan para matulungan mga katulad ni tatay nga nito ay uh, dito natutulog, ano po. Ayan po, inabutan si Kuya Arnolfo ng gabi. Kahit gabi, talagang umiikot si Kuya Arnolfo. Ay, nako po. Salamat po Lord sa mga itong pag-guide mo sa akin na kahit saan makarating at ligtas din ako nakapagtulong sa pamamaraan ng programa na pagbablog. So thank you, thank you po. At kahit papano, ligtas ako at ginagabayan ng Panginoon Diyos na sobra talagang uh, itong pasasalamat ko sa taas at na-appreciate ko talaga guys ang tulong ng ating mahal na Panginoon Jesu Kristo. Walang iba kundi siya lang ang ating pinanana, pananalig, pananaligan. Kaya maraming salamat po. At yun, thank you po sa mga silent viewers at mga viewers natin, subscriber, maraming salamat po. At talagang uh, itong malaking bagay po ang programa na magbablog si Kuya Arnolfo Buasan para makapaabutan ng tulong, ano po. So yan, thank you, thank you po at maraming salamat po sa mga sumusuporta at bumubuo ng channel ni Kuya Arnolfo Buasan at sa Team Kaibig, ano po, sa pangunguna ni Paring Jojo Alvasan. So yan, at siyempre pasalamatan natin ang mga nag-like po at nag-share ng mga video. At lubos po tayong nagpapasalamat. At hindi lang ito uh, ang tinutulungan natin, kung sino man po nadadaanan natin na nangangailangan ng tulong, talagang paabutan po yan Kuya Arnolfo pag mayroon pong ah, pampaabot po ang programa ni Kuya Arnolfo Buasan. Ayan.
At yun nga po, at kahit papaano na nabigyan tayo ng pagkakataon na umikot at magkaroon ng kaunting sahod. So nakasahod naman tayo guys, inabot din ng uh, one hundred one dollar ano po.
Wow!
Kaya maraming salamat sa YouTube channel. Uh, thank you, thank you. Ayan. Okay. Ayan, hanggang dito na lang po ang vlog ni Kuya Arnolfo Buasan. At marami pa tayong iikutan na lugar. Okay. Good luck and God bless. At ingat po tayo sa isa't isa. At panatili, panatilihin lagi tayong manalangin sa taas at malusog at huwag tayo pabayaan. So yan, thank you po at maraming salamat. At sa mga O F W natin, maraming salamat po na patuloy hong sumusuporta sa channel Kuya Arnolfo Buasan. Thank you, thank you at God bless po. So yan, bye-bye.